Ang namatay isa, ang nasugatan fifty-two. Cardiac arrest eh. Ang nakalagay no, cardiac arrest due to blunt trauma.
Umabot na sa limampu't dalawa ang sugatan sa pagbagsak ng ikalawang palapag ng Saint Peter Parish Church sa Barangay Tungkong Mangga sa siyudad ng San Jose del Monte, Bulacan kaninang umaga. Isa naman sa mga nasugatan na otsenta anyos ang nasawi matapos itong atakihin sa puso. Alas siyete trenta nang mangyari ang insidente. Habang nagsasagawa ng pagpapahid ng abo ay bigla na lang bumagsak ang ikalawang palapag ng nasabing simbahan. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Edilmar Albiar, ang Chief of Police ng San Jose del Monte P N P, yari sa kahoy ang balkonahe at marupok na rin, dahilan kaya ito bumagsak.
Dito sa right portion ng balcony ng simbahan, yung made of wooden material, bumigay po yun. So may mga po nabagsakan, mga, mga nagsisimba din po, nahulog.
Karamihan sa mga nasugatan ay dinala sa Tala Hospital sa Caloocan, Qualimed, GraceMed Hospital at kasalukuyang nagpapagaling. Samantala, patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon pero isa sa nakikitang dahilan ng pagbagsak nito ay dahil sa kalumaan at tagal ng materyales na kahoy. Nestor Torres, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.